Bakit nga ba nawawala ng gana ang isang tao sa isang relasyon? Nawawala ng gana ang isang tao sa isang relasyon dahil una, nagiging inconsistent na yung taong mahal niya. Yung noong usual na ginagawa, nagiging unusual na. Kanang di na pareha sa una. Nga sa una, kanunay pa nga mo update sa imuha. Pero karon, dili na. Nga sa una, andam pa kaniyang ubanan sa mga lakaw nimo. Pero karon, bisag pag-ingon og amping, di na niya mahimo. Pangalawa, pag nagiging busy na siya. Yung nawawala na siya ng time na i-date ka. Di kaya'y nawawala na siya ng time na i-FaceTime ka. Nagiging busy na raw siya. Pero kahit wala namang ginagawa, di na gid siya nimo makahuna-huna. Pangatlo, pag wala na yung respeto. Yung nakakapagbitaw na siya ng mga masasakit na salita na noon, hindi niya naman nagagawa. Yung hindi na niya iniintindi yung nararamdaman mo. Yung sinisigawan ka na kahit sa mga maliliit na bagay lang. At yung dahil babae ka, ikaw dapat yung gumagawa raw ng lahat. Pang-apat, yung hindi ka na pinapahalagahan. Yung mas importante pa yung bisyo niya kaysa sa'yo. Yung mas kinoconsider pa niya yung sarili niya kaysa sa'yo. Yung naaawa ka na lang sa sarili mo dahil parating ikaw na lang yung umiintindi sa kanya. Panglima, kapag gusto niya na siya parati yung nasusunod. Yung nawawalan ka na ng freedom to choose kung ano yung gusto. Kung ano yung mga gusto mo. Nawawalan ka na ng karapatan sa sarili mo at sa mga bagay na gusto mong gawin. Yung feeling na parang sunod-sunuran ka na lang sa mga gusto niya at sasabihin pa niya na siya dapat yung masusunod dahil siya yung bumubuhay sa inyo.
Pang-anim, lack of communication. Lalo na't LDR kayo dalawa. Nawawala na yung dating sabik na sabik kang makausap at makita, kahit tawag man yan. At yung kahit na magkasama kayong dalawa ay hindi mo na rin maramdaman yung presensya niya dahil mas marami pa siyang panahon sa phone kaysa yung makausap ka. Panghuli, dahil sa paulit-ulit na panloloko. Yung araw-araw, sobrang daming kasinungalingan. Yung akala mo kilala mo na siya pero hindi pa pala. Yung kahit nahuli mo na, hindi pa rin umaamin. Binigyan mo pa ng chance dahil nga sabi niya magbabago siya. Pero wala pa rin pagbabago. Paulit-ulit pa rin yung pangloloko. You know what? Remember to start rewarding inconsistency with unavailability. Tandaan that it's not your job to force relationships or even to continue reaching out people who aren't reaching back. Their actions are only a reflection of who they are and not because of who you are. Instead, focus on you because you have done enough for the ungrateful. This is Emotions Going Wild, and my name is Sugar Dolly, your Hugot Babe, right here sa consistent, the number one FM station in Iligan, 103.1 Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.